Good morning, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Okay, naimbag nga morning kadatayo amin nga uh, agbuybuya um, uh, dita niya sa at dita Ilocos. Uh, some parts of La Union. Wait, check na lang natin kung okay yung audio natin. Naimbag nga morning, naimbag nga morning kadatayo amin apo, kasta nga agbuybuya ditoy. Uh, LAKAY REAGAN Bulletin was sa Pinas Kapuso Community and Romel Dacpano Vlog and also with Pinas atin to. So, maligayang pagdating sa Bagong Pilipinas. So, ito po yung magiging event, uh, uh, the kick-off kick-off launching of the Bagong Pilipinas that will be happen on Sunday at the Quirino Grandstand. So the gate will be open twelve noon. So bago po yon, yung main event po, meron pong mga serbisyo caravan na hatid po, na hatid po doon at meron din Love for All. So yung mga um, limited slots lang po ata po yan. So, so what we'll be expecting from the Bagong Pilipinas, liwanagin po natin na ang Bagong Pilipinas po ay hindi po ito political rally. So, hindi po dito, hindi po ito isang political rally. This is an event na ipapakita po na as a transformation of Philippines, di ba? Parang kumbaga uh, bago, bago lahat. Kumbaga walang uh, the transformation of the government, di ba? Uh, parang uh, it's in in a good, no? May yun po yung ano ng politik uh, Bagong Pilipinas. The event is not a political rally. Ulitin uulit-ulitin po natin na ito po ay isang hindi po political rally. Ito po ay isang event para sa ating bansa na kung saan, no, layunin po ng Bagong Pilipinas uh, ipakita sa buong mundo ang mga ang mga magaganda na nandito sa ating bansa, like that. So it's not a political rally. Malayo pa, malayo pa po ang eleksyon. So wag po tayo mag-ano sa eleksyon. So ayun po, no. Uh, so the President B B M uh, aim for a new trans uh, for a transformation of our country. Wait lang.
So, and uh, sa may ano yan, parang may entertainment. So, mayroong ano po doon, meron pong mga artists, mga guest artists. So, balita po natin, nandun po si Andrew E. Nandun, nandun din po si mga Aegis, Aegis Band. So, nandun din po sila. So, mag-start yung program, mga, may mga ano din yun, may mga, don't you worry na, meron mga ano dun eh, tawag dito. Uh, may pag uh, may registration pagpasok nyo, ganon. So agahan po natin kung kaya nyo po. Kasi may syempre maraming tao, no. So dala po kayo ng water. Tapos bawal po magdala ng mga matutulis na bagay, no, para po sa ating safety, bawal po 'yon. Wait, i-check nga natin yung mga anong bawal. We will check kung ano po yung mga bawal. Yung mga pupunta po, no, mag-start po na open yung gate ng twelve noon. Okay? So, darating po. Pero yung program mismo, mga alas sais. Ganon, or five. Check po natin yung sa ano, sa, sa, tawag dito. Kung ano po yung mga bawal. Baka mga Kakampink Vloggers, babatikusin ng Bagong Pilipinas Kick-Off Rally. I think naman po, uh, gaya nga po ng sinabi ko po, ang Bagong Pilipinas Rally po ay hindi po ito politika. Ito po ay uh, bilang uh, paglulunsad ng program na Bagong Pilipinas. So, uh, it's a transformation from being a toxic. Kumbaga, uh, lahat sana po dito sa Bagong Pilipinas, ang ipapakita mo yung kagandahan ng ating bansa. So parang ganun. It's not a political. It's not a political rally, gaya nga po ng sabi ko po. Ito po ay, ito po yung mga ano no, reminders po, no.
Sabi, tama ba to? Use of clear bags is advised. Bring on food, snacks, biscuit. Siyempre madaming tao. Although I think meron naman mga mga pagkain doon, no? Mga nagbebenta ng pagkain. Siguro may mga water naman siguro na ibibigay doon sa event. Uh, syempre madami po kasi pupunta doon. Syempre, um, siguro, 'di ba? So, meron din nagbebenta din siguro na pinayagan doon. Tapos, strictly no tarpaulins, banners, flags, or other similar items. So, ayan po ha. So, ayan po, liwanagin natin na no tarpaulins, banners, flags, or other similar items. Ayan. So, colored waters, tumblers, pencils, ball pens, sharp objects, lighters, ballo- balloons are not allowed. So, yun po yung mga hindi po ina-allowed na. So, yung mga mga ka-Marcos loyalist na siguro senior citizen naman na uh, allowed po yun. Kaya lang sana isipin natin natin yung dami ng tao na pupunta sa event. Although may mga medical team naman po nandun, kaya lang syempre uh, mas maganda na lang siguro manatili na lang po tayo sa ating mga bahay, no? Uh, para din sa inyong safety po kasi maraming tao po doon. So baka mahilo po kayo, mainit ang panahon. So it's not advisable for the senior citizens, lalo na po yung mga mahihina, no, no? Just stay na lang po sa bahay, sa bahay, panoorin nyo na lang po sa sa Radio Television Malacanang yung bagong Pilipinas, uh, Pilipinas Kick-Off launching. Okay. Sabi po, lalo na si Miss Maharlika, qualified makasuhan ng libel. Hayaan nyo na po siya. Kasi yun po yung gusto niya. Mas pini mas pinili po ng mga ibang partido na na pasamahin, no? Pasamain ang ating bansa sa mga dayuhan. So, kung to, uh, papatulan po natin sila, so para na din pong uh, pumatol na po tayo sa kanila. So, mas maganda, we are mag-focus po tayo on the positive note, no? Yung mga ginagawa ng ating mahal na administrasyon para po mapaganda yung Pilipinas. Isa nga po it, isa nga po ito, isa nga po 'yun ay yung Pasig River, which is the Pasig Bigyang Buhay Muli Project, 'di ba? So ang ganda. Kung makikita niyo po ngayon, ang dami na pong ang dami na po nagpupunta ngayon sa may sa may likod ng Central Post Office ng Manila, kung saan nga po uh, iyon po yung People's Park na tinatawag yung Pasig River Esplanade, no? So doon ang daming mga tao pumupunta. So you can go there, I think twenty-four seven daw Yun. So, napakaganda. So, uh, be always positive. Hayaan nyo na po yung mga iba kasi yung mga iba namumulita ka na. And I, although two thousand twenty-four na po ngayon, filing ng mga C O C is for October, no? So, hayaan na po natin sila. Just focus po sa mga magagandang proyekto ng ating administrasyon. Kasi pag pumatol tayo, mas lalo lang po, mas lalo lang po, um, mas lalo lang po ano eh, uh, magiging toxic yung mundo po natin. So why we should not try na mag-focus na lang tayo, spreading the good vibes, spreading the good news, uh, spreading the good deeds of this administration. Uh, by spreading, by, by sharing, by liking the positive, the positive out, uh, positive uh, deeds or the positive words or the positive vibes of this administration, then doon po tayo nakakatulong. Alam nyo po, sa pagsagot ng mga issue like uh, something, mga chismis lang, hindi po siya nakakatulong sa ating bansa. So the best thing, the best thing to do, no, uh, the best thing that we could do to help our country, the Philippines, is to spread the spread all the good news. Spread all the good news, especially uh, this administration with the hashtag Bagong Pilipinas. Then, yun, doon nakakatulong po tayo na pabanguhin, pagandahin ang ating bansa na hindi po natin sinisiraan. Once po kasi, kahit sana, kahit ano sana yung political affiliations po natin, pag ang pinag-uusapan na po natin ay bansa, dapat hindi po siya negative. Kasi we are helping, we are helping our country to grow uh, by economy, uh, sa economy. So, so by sharing those kind of videos like the Pasig Bigyang Buhay Muli, yung mga magagandang, magagandang, mga magagandang tanawin, magagandang deeds na ginagawa ng mga uh, lokal nating pamahalaan, mga, yun nga, gaya po ng sabi ko, mga gawain na ginagawa ng ating uh, mahal na Pangulo. Pag nag-share po kayo, you are helping a lot. You are helping a lot uh, in the sense na some readers are Facebook users or the social media users, especially TikTok and Facebook, no? So there are a lot of users na gumagamit nito. So once po na nag-share po kayo ng mga magagandang gawain ng ating administrasyon, you are helping our government, you are helping our country by, by economy. So bakit po siya nag-grow? Once po kasi na marami pong turista na pumupunta, ibig sabihin nagre-create po tayo ng income. So sino po mabe-benefit? So tayo po, no? So the government will have a lot of uh, income that will generate more projects, no, to be funded. Okay, so yun po yun. So, let's focus on the positive note, no? Huwag po tayo magpa-apekto sa mga namumulitika. So, medyo malayo pa naman po ang politika, pero yun nga po, nahahaluan na po ng pamumulitika yung mga ginagawa ng ating mahal na Pangulong uh, Bongbong Marcos. Uh, Siyempre, of course, the Pasig Bigyang Buhay Muli is an initiated project by the First Lady of the Republic of the Philippines, Her Excellency, uh, First Lady Luis Araneta Marcos. Okay. And of course, syempre, ang ating dearest President, Pre- uh, Ferdinand Romualdez Marcos Junior So, again po, I'm expecting that all my followers, no, whatever your political affiliations, whatever your political affiliations, uh, you are a Kakampink, uh, Duterte, Duterte supporter, Marcos loyalist, or whatsoever your political affiliations, let's help. Let's help our country. Okay, with the bag, with the Bagong Pilipinas, um, uh, we are aiming for a transformation, no? Sabi po ni, kailan kaya pupunta si B B M sa Hong Kong? Mga O F W dudumigo, dudumugin ang Pangulo B B M. So, for more updates po, i-follow po nyo ang Radio Television Malacanang or the R T V M and also the Presidential Communication Office or the P C O Gov dot P C O Gov at P C O Gov P H po for more updates on the um, on more updates of B B M, of our President B B M. So to get the latest, you follow or subscribe to Radio Television Malacanang and also Philippine People's Television, the P T V, the government-owned station. So yun po, i-follow nyo po to keep updated with all the activities of our President B B M and to get also the latest, uh, information to our government. So they're, uh, hoping that all Filipinos, sa mga Pilipino, no, uh, uh, tawag dito, lagi po sinasabi ni B B M to na ako ay Pilipino saan man sa mundo, uh, something like that, no. So I hope, uh, whatever our political aff- affiliations, Kakampink man tayo, uh, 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 Marcos loyalists, D D S supporters, we hope, uh, iisa yung ating layunin, ang maging mapaunla, ang mapaunlad po natin ang ating bansang Pilipinas. So, wa-, what we focus, pagbag, hashtag Bagong Pilipinas, sana po uh, we are one with the call of our president for a bagong Pilipinas. So, whatever your affiliations uh, are. So, yun po. Uh, and then po, sana po, pag may mga ano po kayo, no, mga gagandang balita, there's some good news reports or posts in your social media, use the hashtag bag, hashtag Bagong Pilipinas so that everyone will be re- could read your post. O, de, ba, mga ganon. So, ayan. So, kita-kits po tayo sa Sunday sa Quirino Grandstand. So, syempre, magdala po <laughs> kayo ng medyo mainit po doon, no? So, the gate starts at twelve noon po. And then po, yung mga, may mga presyo na po doon. So, nandun si Andrew E., nandun po ang Aegis Band. So, and many more artists to be performed. So, meron din pang young generation, pang senior generation. So, ayan. So, makikita po natin doon si Andrew E. Okay, so, ayun. Ingat po tayo. At sana tulungan po natin ang gobyerno po natin. No? So, hindi po magagawa ng isang pangulo lang po ang kanyang nais na mapaganda ang bansa po natin kung wala po tayong pagkakaisa. So, let's uh, remain be positive all. Plitora nandun, I don't, ah wait. Plitora, hindi ko alam. Si Plitora parang wala ata. I'm not sure. Ah, nandun yung gumawa ng ano, gumawa ng theme song ng Bagong Pilipinas. Wait. Saan ba yun? Anyway, I don't have the copy of the program kung ano po yung mga performer. So, yan lang po yung aking nasilip o nabalitaan na confirm po na si Andrew E. at saka Aegis po nandun po. Yun po yung so far na nako-confirm na nandun po na magpe-perform sa event po yun. So, muli, no, uh, bago po tayo magtapos sa ating live, no, liwanagin po natin na ang Bagong Pilipinas Kick-Off Part uh, event ay hindi po political rally. So, ano man yung affiliations, political affiliations po natin, you are welcome na pumunta po doon. So, wag po tayo magdala ng mga magdala po ng mga matutulis na bagay kasi bawal po para din sa ating mga seguridad. So, we are hoping that maganda po yung magiging kalabasan ng ating programa.
Sino senador nandun sa Sunday? Sir Dan Magdayaw, hindi ko po din masasagot. Kasi I think naman lahat naman po ay welcome nga po. Everyone is invited. Gaya nga po ng sabi ko, kahit anong political affiliations po natin, ah, uh, mag, magkaisa po tayo para sa bagong Pilipinas, para po sa makatulong po tayo sa pag-angat ng ating ekonomiya ng ating bansa. So, uh, the president itself could not, uh, hindi po ito mai, masasa, mai sasakatuparan kung iisa lang po yung gagawa. So, kailangan po ang tulong natin na mga Pilipino. Okay, so yun lang po, no? So, mga senior citizen, allowed naman po, kaya lang syempre yung health reasons. So, let's enjoy this Sunday. Dalhin ng pamilya. Yun. Dalhin po ninyo yung inyong pamilya. Kaya lang syempre mga bata siguro hindi na po. Kasi kawawa, ang dami pong tao, mainit po yung mainit po yung lugar, yung place. Ah, yeah, mga October, November, magbubula na yung Team B B M sa Senate slate. So, again, let's let's do not focus on politics. Ah, <laughs> pag nag-usapan po natin kasi dito is Bagong Pilipinas. So, uh, sabi ko, tulad nga po ng sabi ko po, ang Bagong Pilipinas po ay hindi po political rally. Gaya po ng gagawin nila ata sa, sa other party in Davao, we don't know. Basta po, dito sa Bagong Pilipinas, it's not a political, political rally. If you were there, pag pupunta po kayo sa event, it doesn't mean na ikaw ay isang ano, but you are believing that President Ferdinand Marcos has the capability to transform our nation into a great nation, or what uh, Bagong Pilipinas is a nation building program. So, yun po. So, ano man yung mga masasama, kung noon, kung noon nagtatapon ka ng basura kung saan-saan, dito sa Bagong Pilipinas, you need, no? Kailangan mo magtapon ng basura sa maayos na paraan o sa mga basurahan. Kung noon ay chismosa ka, ngayon, dito sa Bagong Pilipinas, hindi mo kailangan maging chismosa. Okay. So, kung noon sa lumang Pilipinas ay ano ka, um, palaaway ka, dapat dito sa Bagong Pilipinas ay pasensyoso ka, hindi ka uh, mapagpatol. So, yun po yung ibig sabihin nun. Your, yung luma, mga lumang traits mo, so kailangan mo nang baguhin. Parang ganun po yung ibig sabihin ng programang to, Bagong Pilipinas. So, napakaganda.
Mga cellphone nila, ingat sa Sunday. So, ah, sa lahat naman po ng mga mga event, no, may mga ganyan po talaga, may mga mapagsamantala. So, let's be cautious also. So, alam naman po natin na maraming tao na pupunta, syempre didikit yan kung hindi po namalayan. So, ayun, hindi na po na, kasi 'di ba, di, uh, yun na din po yung mga time na marami kasi tao, hindi mahalata na kukuha na sila ng mga kung ano-ano sa inyo dyan sa mga Baguio. Syempre, sa, busy po kasi tayo sa event. So, ganun. So, let's be cautious. Gaya nga po ng sabi ko po, kung ikaw ay chismosa noon, dito sa Bagong <laughs> Pilipinas, hindi ka na chismosa. Uh, so, so ganon, it's a transformation of our country. So, we are promoting all, ano, the, the tourism of our country. Once na nag-boom po yung turismo sa ating bansa, so sino po mabe-benefit? Tayo pong mga Pinoy. So, yun po. So, let's do all our duties as a Filipino citizen, uh, no, to spread all the positive vibes in our government. By doing this, we are we're helping our country. Good morning, sir. Good morning po, Marim Pintukan Giyab. Punta po kayo sa Sunday kung malapit po kayo sa Quirino Grandstand, Manila. So, the open will gate at ten A M. As, no, yeah, ten A M. Kasi may serbisyo, may serbisyo caravan and then mayroon din uh, Love for All ni First Lady Liza Marcos doon. P B B M, Mala Marcos Senior Style. Of course, his father. Uh, yeah, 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 okay. So, it's already nine forty A M. So, I need to, kailangan ko nang magpaalam, no? Oh, saan na yun? Where's the... So, maraming salamat po sa pagtutok po, bibigay ng inyong oras at panahon sa akin pong panonood sa aking live. Kita-kita kits po tayo muli sa aking live at sa Quirino Grandstand sa Bagong Pilipinas kick-off or launching po. Maraming salamat! Goodbye po.